MARUNGKO Approach, Aralin 13, Letrang L. Tayo ngayon ay nasa Aralin 13 na ng ating Marungko booklet. Halina't awitin natin ang letrang L song.
Bawat letra may tunog, bawat letra may tunog. Ang bawat letra ay may kanyang tunog. Ito si Mama L, ito si Baby L. Pag-aralan natin ang letrang L. L, L, lapis, L, L, laso, L, L, lagari, L, L, lobo, L, L, lamok, L, L, loro, L, L, lababo, L, L, lolo. Ang tunog ng letrang L ay L, L, L.
Mga bagay na nagsisimula sa letrang L. L, L, labi. L, L, luya. L, L, luha. L, L, langka. L, L, lata. L, L, lima. L, L, labanos. L, L, lampara. Magsulat tayo. Narito, mga bata, ang tamang pagsulat ng malaki at maliit na letrang L. Sundan ninyo. Ang husay-husay mo na. Very good. Magbasa naman tayo. Letrang L. Ang tunog ng letrang L ay L, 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 L.
L, A, La. L, E, Le. L, I, Li. L, O, Lo. L, U, Lu. La, Le, Li, Lo, Lu. Basahin natin ang mga salita. Lo, la. Lola. La, ta. Lata. La, so. Laso. Lo, bo. Lobo. U, lo. Ulo. Lu, ma. Luma. La, la, ki. Lalaki. La, me, sa. Lamesa. U, li, la. Ulila. A, li, la. Alila. Ma, la, kas. Malakas. Ba, li, ta. Balita. Basahin naman natin ang maikling kwento. Si Lily. Si Lily. Si Lily ay may laso. Ang laso ay lila. Ang laso ay luma. Baka kay Lola ang laso ni Lily. O kayo naman, subukan niyong basahin ang kwento. Ang galing! Ang husay mo na talaga! Ngayon ay sagutin natin ang mga tanong tungkol sa kwento. Sino ang may laso? Ano ang kulay ng kanyang laso? Bago ba ang kanyang laso? Baka kanino daw ang laso ni Lily? Thanks for watching from Teacher Aina. Happy reading, kids!